Hello mga mi! So ngayong umaga tara ipasilip ko nga sa inyo itong mga pinyang bagong pitas dito sa probinsya. At para sa mga nagtatanong kung taga saan po ba talaga ako, kung bakit ang mura ng pinya dito, ay taga Don Salvador Benedicto Negros Occidental po ako mga mi. So fast forward mga mi, nagpunta nga pala kami dito sa Karatig Barangay namin na merkado, na almost isang oras din ang biyahe mi pag nakamotor. So talagang sinadya lang talaga namin ng kapatid ko na magpunta dito para nga ay makabili kami ng pangulam. Dahil lagi nga kaming gulay sa probinsya mga mi, kaya minsan pag ako'y nakaluwag-luwag ay magbibili nga tayo ng masarap na ulam para sa lahat. At fast forward mga mi, nakarating na nga pala kami sa bahay dito sa probinsya at naloka nga ako sa sobrang mahal na talaga ng bilihin ngayon. Yung isang libo mo, isang bit-bit na lang talaga. Kaya buti na nga lang andito kami sa probinsya mga mi, hindi kami masyadong magastos kahit papano ay meron namang palay at mga tanim na mga gulay-gulay sa paligid. Tapos libre pa yung tubig na ginagamit namin dito mga mi, at yung panggamit namin pang ilaw ay solar panel lang, kaya wala kaming binabayaran na bills kada buwan. Well anyways mga mi, pagkarating ko nga pala sa bahay ay bandang alas diyes na, kaya agad-agad naman akong bumaba sa balunan para nga mahugasan tong pinamili ko. At dahil nga walang ref dito sa probinsya mga mi, kaya kahit anong binili mo doon sa merkado ay talagang kainin mo ngayong araw at linisan mo agad at lutuin. At kada baba ko nga pala sa merkado mga mi or sa bayan, hindi nga mawawala tong guso dahil nga paborito to ng lahat dito sa bahay. Yung totoo mga mi, nung maliliit pa nga kami ay bihira lang talaga kami makakain ng ganito o mga isda. Lagi lang po kaming daing tapos hati-hati pa. Kaya masaya nga ako ngayon mga mi, kahit papano pag ako ngayon makasahod sa aking pagbablog ay makabili-bili nga ako ng masarap na ulam para sa amin dito lahat. O diba sarap lang talaga sa pakiramdam pag nagbunga na talaga yung pinaghirapan mo. At masaya din ako mga mi kasi nga makikita ko yung mga kapatid ko at sila mama at papa ay masaya din. Well anyways mga mi, nagbili din po pala ako ng mahigit dalawang kilo ng pusit. Yung iba nga ay ihawin ko lang tapos yung iba naman ay adobuhin ko. Tinanggalan at nilinisan ko na lang muna mga mi lahat ito bago ako magsimula magluto. Tapos bumili nga po pala kami ng konting bangros na isda mga mi kasi nga nag-request yung kapatid ko na bunso na gusto nga daw niyang kumain ng inihaw na bangus. Kaya pinagbigyan ko na, baka hindi na ako igiba ng tubig. And of course mga mi, gusto ko na rin i-flex itong weather natin ngayon sa probinsya. Hindi po masyadong mainit, mag alas onse na po iyan mga mi, at saka medyo makulimlim lang ng konti pero sobrang maaliwalas po sa paligid-ligid. At dito nga pala sa tabi ng balunan namin mga mi, ayun may mga takway at may mga pinya. Kukuha lang tayo mamaya para panghimaga sa ating ulam. Well anyways mga mi, nilagyan ko nga lang pala itong pusit natin ng sibuyas kamatis at sibuyas dahon. Parang at mabango at malinamnam din naman ito pag inihaw. Tapos yung kalahati pala ng pusit mga mi ay adobuhin ko lang. So ang kilo na pala ng pusit ngayon dito sa Karatig Barangay namin mga mi ay three sixty per kilo. Medyo malayo-layo kasi dito sa dagat mga mi, kaya talagang mga isda dito at iba pang lamang dagat ay medyo mahal-mahal talaga. Tapos sabayan pa ng kilo ng baboy na umabot na ng three hundred to four hundred per kilo.
Buti na nga lang dito sa amin mga mi ay two hundred seventy lang pesos per kilo ng baboy. Well anyways mga mi, andito na nga pala naluto na po yung pusit natin. Nilagyan ko lang po siya ng sili para naman may sipa ng konti. At sinunod ko na nga mangliluto ay itong ihawin nating pusit. At fast forward mga mi, ito na nga luto na nga rin ang ating inihaw na pusit at ang ating adobo na pusit. At ito na nga pala yung pananghalian namin dito sa probinsya mga mi. Natapos ko na nga pala timplahan yung guso. Tapos nagluto nga rin pala ako ng ginataang alimasag. Hindi ko na po nasama dito sa video, doon na lang sa Facebook page ko. At agad ko ngang tinawag sila mama at mga kapatid ko.
Ko.
Well anyways mga mi, tara kain tayo at maraming salamat po Lord sa blessings.